Nasasangkot sa isang mainit na kontrobersya ngayon si Miss World twenty thirteen Megan Young dahil sa isang bagay na ginawa niya sa kandidata ng Botswana sa Miss World twenty twenty-four. Narito ang mga detalye. The Philippine Showbiz List presents reaksyon ng mga netizen sa kontrobersya nina Megan Young at Miss Botswana sa Miss World twenty twenty-four. The Controversy. Sa ginanap na seventy-first Miss World kung saan naglaban-laban ang one hundred twelve contestants noong March nine, twenty twenty-four sa Jio World Convention Center, B K C, Mumbai, India. Nagtagpo ang landas ng dalawang beauty queens. Si Lesego Chombo ang naging kinatawan ng Botswana, habang si Megan naman ang nagsilbing host. Pulido at hinangaan ang hosting job ni Megan. Pero naging biktima siya ng batikos dahil sa kagandahang asal na ipinakita niya kay Lesego na kabilang sa top four candidate na naturang patimpalak. Nang tawagin si Lesego ni Megan para sa question and answer segment, napansin ng Filipina beauty queen actress ang ilang hibla ng buhok sa noo ng Botswanian candidate, kaya inayos niya ito. Maririnig pang sinabi ni Megan, "Let me fix your hair a little bit." Ang concern ni Megan kay Miss Botswana ay pagpapamalas ng isang kagandahan ng ugali ng mga Pilipino. Pero minasama at hindi ito nagustuhan ng maraming pageant fans, partikular na ang mga taga-Afrika. Kabilang narito ang isang Botswanian content creator na administrator ng Facebook page The Truth. Pinaratangan niyang racist si Megan. Tinawag pa ito ng ibang fans ni Lesego na witchcraft o sumpa dahil sa paratang na nawala umano ang atensyon ng Botswanian beauty queen sa pagsagot kaya raw hindi nagwagi ang kanilang kandidata. Pero hindi man nanalo si Lesego, ginawaran siya ng Miss World Organization ng continental title na Miss World Africa. Who is Miss Botswana Lesego Chombo? Ang twenty-four-year-old beauty ay nagmula sa Maun, Botswana at nag-aral sa Okavango International School sa Maun. Mula twenty fourteen hanggang twenty twenty ay nag-aral naman si Lesego sa University of Botswana kung saan niya nakuha ang kanyang law degree. Siya ngayon ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang practicing attorney sa mataas na hukuman ng Botswana at may pangarap na makapagbukas ng kanyang sariling law firm. Nag-e-enjoy din siya sa pagtugtog ng gitara, pag-awit at kasama sa kanyang mga interes sa palakasan ang baseball at paglangoy. Katunayan sa kanyang kaarawan, nag-organisa siya ng isang araw para sa mga seventy na mga mahihirap na bata kung saan inaalok niya sa kanila ang mga health check at pagkakataon na subukan ang mga musical instruments. Maliban rito, si Lesego ay naglunsad din ng Lesego Chombo Foundation sa Gaborone, Botswana kung saan siya ay kasalukuyang nakabase. Pagdating naman sa pageantry, inumpisahan ni Lesego ang kanyang paglalakbay sa larangang ito nang siya ang isa sa tatlumpung napiling kalahok ng Miss Botswana twenty twenty-two. Kasunod nga nito, noong October twenty twenty-two, siya ay nakipag-compete laban sa siyam na iba pang finalist sa Miss Botswana twenty twenty-two sa Fairscape Precinct sa Gaborone at nagwagi sa titulo. Megan issues apology.
Kaugnay ng insidente, kung sa mga Pilipino ay balewala lamang ito at sweet gesture lamang bilang pagpapakita ng malasakit o concern. Para sa hindi masyadong nakakaalam, sensitibo ang mga African pagdating sa kanilang buhok. Para sa mga babae sa Africa, mahalaga ang buhok nila dahil kakabit ito ng malalim nilang kultura, kasaysayan, pagkakakilanlan at personal na ekspresyon. Sa kanilang kasaysayan, nakaranas ang mga babae ng opresyon sa kanilang buhok at ang paghawak dito ng basta-basta at walang consent o pahintulot ay nagpapaalala sa masakit na pinagdaanan ng mga babae sa exploitation. Kaya rin may nagsasabing racist ang ginawa ni Megan ay dahil pagpapaalala raw ito ng pang-aalila o slavery ng mga puti sa kanila sa pamamagitan ng paghawak o pagmolestya sa kanilang katawan noon. Kaya naman hindi basta-basta pinapahawakan ng mga African women ang kanilang buhok sa kung sino bilang tanda ng mataas na pagpapahalaga nila sa sarili at identity bilang isang lahi. Kailangan din ay humingi ka muna ng permiso dahil bukod sa paglabag ito sa kanilang personal space, ito ay rude at disrespectful sa kanila. Kaya naman upang mabigyang linaw ang lahat, agad na naglabas ng kanyang panig ukol sa issue si Megan. Sa kanyang Facebook post noong March eleven, sinabi niya na gusto niya lang mag-alok ng tulong, ngunit hindi niya nasuri ng mas malawak ang kanyang kilos. Maaari niya itong nagdulot ng pagkabalisa sa oras na yon at napagtanto niya na ang kanyang ginawa raw ay culturally unacceptable. Humingi din siya ng paumanhin sa lahat ng pageant fans at netizens sa anumang pagkabahala o kalituhan na maaaring naidulot ng kanyang mga kilos. Ayon kay Megan, ito ay isang hindi pinag-isipan at di marespetong gawa. Inako rin niya ang buong pananagutan sa kinilos niya. Sa huli, sinabi ni Megan na wala raw siyang intensyong masama sa ginawa niya at iginiit na nais lamang niyang tulungan si Miss Botswana. Lubos daw niyang pinagsisisihan ang kanyang mga kilos at magtsatsagang maging mas maingat at marunong rumespeto sa hinaharap. Ikinuwento rin ni Megan na nakausap na niya sa personal si Lesego upang humingi ng tawad rito. Miss Botswana appeals to public not to bash Megan. Para mahinto ang mga pambabatikos ng kanyang mga kababayan at iba pang Africans kay Megan, agad din kumilos si Miss Botswana. Sa pamamagitan ng isang Facebook post, ipinarating ni Lesego sa kanyang mga kababayan at fans ang apela niya. Na-appreciate daw niya ang pagmamalasakit sa kanya ng mga tao, subalit hindi naman daw tamang manghila ng iba pababa para sa pangalan niya o para sa kanya. Hindi anya tamang sabihang hindi deserving si Christina at isinisi kay Megan ang nangyari sa kanya. Si Christina Piskova ng Czech Republic ang kinoronahang Miss World twenty twenty-four. Damay siya sa online hate comments ng mga Botswanian dahil sa kanilang paniniwala na si Lesego ang higit na may karapatang manalo. Pakiusap niya, "Please be kinder. Please to Christina, to Megan, be kinder." Sa isa pang Facebook post, nag-congratulate si Lesego sa bagong Miss World.
Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan ang nangyaring insidente, nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa publiko. Sa kabila ng apela ni Lesego at sa paghingi ni Megan ng paumanhin, patuloy pa rin ang pagbabatikos kay Megan ng mga nakikisimpatya sa Botswanian Beauty Queen. Katunayan, maging ibang Pinoy ay hindi rin nagustuhan ang kinilos ni Megan. Ayon sa isang netizen, golden rule kahit hindi sa mga patimpalak na ganito ay keep your hands to yourself. Talagang anyang rude na hawakan ng isang tao ng walang pahintulot, lalo na kung hindi mo naman ito ka-close. Giit ng netizen, kahit pa sabihin maganda ang intensyon, mahalaga pa din na pinigilan ang sarili na i-invade ang personal space ng sino man at gawin ito ng pribado upang maiwasan ang anumang uri ng kahihiyan. May ilang netizens naman napabatid ng pang-unawa sa kultura at naiintindihan ang inasal ng mga nagalit kay Megan. Anila kahit na mayroong mga Pinoy na hindi naniniwala sa mga witchcraft o pamahiin, dapat na igalang pa din ang ibang kultura. Ang mga taga-Botswana ay naniniwala kasi na pwedeng maglagay ng malas o sumpa sa ibang tao sa pamamagitan ng paghawak. Kahawig nga raw ito ng usog o bati sa ating mga Pilipino. O mas matindi, kulam. Idagdag pa daw siyempre sa pagiging heartbroken ng mga ito dahil hindi nanalo ang kanilang pambato. Isang netizen naman ang nagsabi na maging siya ay nagulat sa ginawa ni Megan. Gayong alam naman kung gaano ka-intensive ang training ng mga ito as beauty queens at nanalo pa itong Miss World. Tanong ng netizen, ano kaya ang mararamdaman ni Megan kung sa kanya gawin yung ginawa niya kay Miss Botswana, lalo na at tense na tense na yung moment. Hirit pa ng iba, sa simpleng pag-aayos ng buhok na hindi naman kailangan, sinira lang daw ni Megan ang poise ni Lesego. Dahil sa ito ay isang beauty contest, kinailangan ng mga kalahok na mag-project ng kanilang karisma at confidence. Pero mas lalo lang daw pinaramdam ni Megan na mahina ito at makaramdam ng insecurities. Hindi nga raw queenly kung may biglang mag-aayos sa'yo dahil baka tingin ng iba ay may mali at maaaring makaapekto ito sa desisyon ng mga hurado. Ayon naman sa ilang netizen, sana may nagbibigay ng do's and don'ts sa mga host at may nagpayo pa na sa susunod kahit na gaano kapangit ang itsura ng buhok o damit ay huwag na mangialam dahil hindi naman ito ang trabaho unless kung talagang kailangan. Dapat daw ay inalam ni Megan ang kanyang limitasyon. May iba naman nagsabi na hindi nila matatawag na witchcraft ang insidente, pero nakikita nila ang gustong ipunto ng mga naglabas ng hinaing na parang unprofessional nga ang ginawa ni Megan. Mali na hinawakan at inudyok niya ang contestant. Mabuti nga raw sana kung nasa backstage o dressing room ang mga ito. Pero nasa world-class beauty competition ito at common sense nga raw na wag na wag hawakan ang buhok ng kandidata once na nasa entablado, live on air at napapalibutan ng maraming kamera at mga tao. Masyado anilang off ang pagiging touchy ni Megan na animoy feeling close kay Miss Botswana gayong siya pa naman ang presenter. Giit ng isang netizen, lahat ng host at interviewers ay dapat napanatilihin ang polite and professional distance mula sa taong kausap nila. Kung may ibang kumwestiyon at hindi nagustuhan ang ginawa ni Megan, maraming netizens naman nagpaabot ng paghanga sa kanya.
Sadyang honest mistake ang nangyari. Anila, larawan si Megan ng isang tunay na beauty queen kung saan ay talagang makikita rito ang sinserong paghingi ng paumanhin. Inako dito ng buo ang pagkakamali at walang dinahilan sa kanyang naging aksyon. Dapat nga raw na pamarisan ng lahat ang ginawang paghingi ni Megan ng tawad na talagang nagpakumbaba. Hindi ito pa victim, nagagaslight at nababaliktad upang isalba ang sarili, hindi tulad ng iba. Komento pa ng isang netizen, Miss Megan Young is the absolute Miss World. Articulate, smart, beautiful, down to earth, and very humble. Everything she said is full of sincerity, and she was able to address the concerns of those affected by her actions.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!